Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Si Valeria ay pinanganak sa Mexico noong 2002 at ang kanyang pamilya ay naninirahan sa bayan ng Zapopan na matatagpuan sa distrito ng Jalisco. Ayon sa kanyang mga magulang, bata pa lamang ito ay mahilig na talaga si Valeria sa pagmodel. At dahil sa ganda niyang taglay, ay hindi naman siya nahirapan na pasukin ang mundo ng modeling. Sa totoo nga ay sa edad na 15 ay na-feature na siya sa iba't ibang photoshoots. Kalaunan ay siya na ang naging mukha ng iba't ibang brands tulad ng Beauty Body Level. Naging model din siya ng mga damit, alahas, uniforms, gowns, pati ang gig na pagiging modelo ng candy ay tinanggap din niya. Sa ganda nitong taglay ay lumabas din siya sa isang music video ng kantang Hoy La Vi Pasar. Naiulat din na pinasok niya ang mundo ng pageants at siya ang naging representative ng kanilang lugar na Jalisco nang maganap ang Miss Mexico 2024. Hindi lamang kagandahan ang kanyang ipinagmamalaki, ngunit sa tuwing siya ay magsasalita, ang mga tao ay talagang nakikinig sa kanya dahil sa kung papaano niya dalhin ang kanyang sarili at malakas niyang karisma. Ang kombinasyon ng lahat ng magagandang katangian na yan ang naging dahilan kung bakit sikat na sikat at merong libo-libong followers si Valeria sa social media. Nang sumikat ang app ng TikTok ay hindi siya nagpahuli at bukod sa kanyang modeling career, gumawa siya ng kanyang account at kalaunan ay tinawag na rin niya ang kanyang sarili bilang influencer. Doon ay binahagi niya ang mga ginagamit niyang produkto tulad ng makeup. Lagi niya ring ipinapakita ang kanyang OOTD. Kung siya ay nasa mood ay nagsasayaw din si Valeria sa harap ng kamera. Hindi rin siya naging madamot na ibahagi sa kanyang masugid na manonood ang ginagawa niya sa trabaho at minsan ay nababanggit din niya ang ibang detalye tungkol sa kanyang personal na buhay.
¿Qué? A mí no me estés gritando, hermosa. <laughs> Hermosa mis flores.
Ngunit sa kabila ng disente niyang kita mula sa kanyang modeling gigs at pagiging social media influencer, alam ni Valeria na hindi habang buhay na laging magiging maganda ang kanyang kita. Kaya naisip nito na upang meron siyang fallback plan o maaasahan, ay nagdesisyon itong magtayo ng sarili niyang negosyo. At katulad ng laging ginagawa ni Valeria, naging matalino ang beauty queen sa pagpili ng uri ng negosyo. At ang napili niya ay magbukas ng salon na tinawag niyang Blossom Beauty Lounge na makikita sa Plaza Santa Maria. Sa video na yan ay pinakita niya ang loob at labas ng salon pati mga serbisyo na kanilang inaalok.
Uñas, extensiones, tratamientos capilares, pestañas, faciales, masajes, etc.
Sa dami niya mga followers, iba't ibang mga brands ang lumapit kay Valeria para i-endorse niya ang produkto ng mga ito. Sa social media ay madalas niyang ibahagi ang lahat ng kanyang mga ginagawa, mapapersonal at kahit sa bago niyang negosyo. Ngunit noong Miyerkules, May 13, bilang hands-on na negosyante, si Valeria ay nagdesisyon na puntahan ang kanyang salon. Katulad ng lagi nitong ginagawa, ang negosyante ay nag-livestream sa loob. Ito ay nakikipag-usap sa kanyang mga viewers at sinagot din niya ang tanong ng kanyang kaibigan na si Vivian sa chat kung siya ba ay mananatili sa salon. Sinabi naman ni Valeria na hindi na siya magtatagal dahil aalis din ito.
Ay, ¿te vas a quedar todo el día? No, ya casi me voy. Ah, bien.
At katulad ng ibang mga influencers, ito ay nagkwento tungkol sa kakaibang pangyayari na napansin niya. Ibinahagi nito na noong umaga, si Erica na nagtatrabaho para sa kanya ay kinontak at sinabi sa kanya na merong isang lalaki ang naghahanap sa kanya dahil meron itong ibibigay na regalo. Sinabi ni Erica na tinangka niyang tanggapin ang regalo, pero ang lalaki nagde-deliver ay sinabi na mas gusto niyang personal na ibigay ito kay Valeria dahil mahal ang mga regalong yun. Ang lalaki ay mabilis na umalis pero sinabi nito na babalik siya.
Hoy andaba haciendo unas cosillas y me marca Erika y me dice, oye, bebé, es que te traen algo y que no sé qué, pero pues que te lo quieren entregar a ti. Y yo, ah, pues más o menos llego como en una hora. Y ya dijeron de que, ah, no, es que mejor me espero a que llegue ella porque es muy costoso. A mí que me va a andar regalando algo.
Tinanong si Valeria ng mga tao kung natanggap na ba nito ang mga regalo pero sinabi niya na hindi na niya hihintayin ang magde-deliver.
¿Ya te lo dieron? Pues no han llegado. Y la verdad no los voy a esperar. ¿Y qué era? No lo vio. Me dice que venía en una bolsa negra, Erika. En una bolsa negra.
Sa background ay maririnig mo si Erica na sinabi kay Valeria na ang regalo ay nasa loob ng itim na bag. Maya-maya ay mapapansin mo na merong nagpadala ng mensahe dito, kaya makikita mo na hinawakan nito ang kanyang cellphone. Pagkalipas ng ilang sandali ay nagring ang cellphone. Sinagot niya ang tawag pero ang sinabi lamang nito ay ang salitang no, tapos pinatay na ng modelo ang tawag.
Y cuelga.
Bueno.
No.
Ang mga tao na nakapanood ng huling video na yan ay nagsabi na nag-iba ang itsura ni Valeria dahil maaaring kilala niya ang taong gustong magbigay sa kanya ng regalo. Nang matapos ang tawag ay nagbiro pa ito na baka ang magbibigay sa kanya ng regalo ay papatayin siya.
Güey, a lo mejor.
No, era un regalo, pero no se veía que estaba, no era como transparente. Y tenía estrellitas.
Un regalo costoso.
Y aparte, no, digo, no creo que sea un repartidor como tal. De que un Rappi, no.
Que no era un repartidor y luego ¿quién? Güey, me quedé preocupada. Que porque dice que no se le veía la cara.
Pero traía como algo que se ponen las motociclistas. ¿Cómo se llama? Montañas. Pero, o sea, el puro de esto, el puro que se ponen así. No toda la cabeza, pues.
Y que dijo, en una hora regreso. ¿Y en qué venía? ¿En moto?
No sé, se dio la vuelta para acá. Para acá ya no vi
Me iban a levantar. ¿O qué? Te dejaron. ¿Pero qué pasó? No, pues es que no me han dicho nada. Pero es que ¿quién? O sea, ¿quién me, o sea, si trajera como acá, pues te diría, ah, bueno, pues fulanito, pero no. Niñas, yo creo que ya me voy a ir. Porque ya me ondeé.
Habang nasa live stream, sinabi ni Erica na ang lalaking nakita niyang papasok ng salon ay iba sa unang lalaki na nagtangkang mag-deliver. Pero kinabahan si Valeria dahil ang lalaki ay nakasuot ng balaclava face mask. Ang ninenerbyos na modelo ay sinabi sa kanyang mga followers na maaaring siya ay kidnapin nito. Sa kadahilanan na misteryo talaga sa kanya ang pagkakakilanlan ng taong magde-deliver, sa live stream ay ipinagpatuloy pa ni Valeria ang pakikipag-usap kay Erica. At minsan nga ay nahagi pa ito na kinuha ang kanyang cellphone at nag-send ng mensahe sa isang tao sa WhatsApp upang malaman niya ang pagkatao ng delivery man. Nang hindi na talaga mapakali at nag-aalala na si Valeria, ay nagpaalam na ito sa mga manonood.
Yo creo que ya no llegaron.
Ya me voy, chiquillas. No sé, güey, me tiene intrigada ese pedo.
Pero dumaan ang ilang minuto ay nanatili ang negosyante sa harap ng kamera dahil urong-sulong at hindi ito makapagdesisyon kung aantayin ba niya ang magde-deliver o hindi sapagkat may masama talaga siyang kutob. Sa huli ay tuluyan na itong nagpaalam sa kanyang mga viewers. Ngunit ang kaibigan nito na nanonood din sa livestream ay biglang nag-iwan ng comment at pinakiusapan nito si Valeria na huwag umalis dahil di umano'y meron siyang ipinadala sa salon nito.
Ya me voy. Después les... Mañana no creo que les grabe live, entonces va a ser otro día. Ah, que me espere, dice la Vivian, que porque quiere ver mi cara. ¡Rápido, pendeja, que me tengo que ir! Güey, Vivian, mejor dime que te gusto.
Maya-maya pa ay isang delivery man ang dumating at ibinigay nito ang isang inumin mula sa Starbucks at isang stuffed animal. Ang nag-deliver ay lumabas ng salon at sa ilang sandali ay makikita mong naging masaya ang modelo.
Ay. Hola, buenas tardes. ¡Es un cochinillo! Güey, la Vivian está enamorada de mí, te lo juro. ¡Mi vida! Es un pendejillo. Huele a culo, pero te la paso.
Kaya para maliwanagan ay kinontak ni Valeria ang isa nitong kaibigan. Sa live stream ay nakita pa nga ng kanyang mga followers na tinanong nito si Erica kung ano ang itsura ng unang lalaki nag-deliver. Kung ito ba talaga ay mukhang delivery boy o mukhang isang escort o bodyguard.
Pero traía, o sea, si era un repartidor. Parecía repartidor o escolta. No, repartidor. ¿Repartidor?
Habang patuloy ang pakikipag-usap ni Valeria sa kanyang empleyado, isang lalaki ang naglalakad patungo sa salon at napasabi na lamang ang modelo na darating na siya. Sa live stream ay maririnig na tinanong ng lalaki ang modelo kung siya ba si Valeria.
Nang sagutin niya ito ng oo ay mabilis nitong pinindot ang mute button sa broadcast, kaya wala nang narinig ang mga viewers. Ngunit ang susunod nilang makikita ay talaga namang tatatak sa kanila habang buhay dahil kitang-kita nila ang pagbagsak ng katawan ni Valeria mula sa kinauupuan nito.
Hola. Sí.
Ang modelo ay binaril ng 3 beses at sa anggulo ng livestream ay makikita mo na nahagip ang mukha ni Erica na mabilis na pinutol ang pag-broadcast. Ang balita ay mabilis na kumalat at ang unang napansin ng mga tao ay ang reaksyon ng empleyado nitong si Erica. Mapapansin mo ang kalmadong reaksyon nito na ayon sa mga tao ay hindi normal, lalo na at nasaksihan nito ang pagpatay sa kanyang amo. Ngunit para naman sa iba ay maaaring si Erica ay tinakot ng gunman kaya walang reaksyon ang mukha nito. Pero ang duda nila sa empleyado ay nawala nang ang TikToker na ito mula din sa Mexico ay sinabi na tinulungan ng dalawang mga kaibigan ni Valeria ang mastermind upang ito ay mapatay. Ibig sabihin ay gusto nitong sampahan ng kaso bilang mga accomplices si Vivian at isa pang babae. Ang teorya niya ay nanggaling mismo sa livestream na kung matatandaan mo, si Vivian mismo ang nagsabi kay Valeria na huwag umalis sa salon. Sa kanyang TikTok video ay tinanong niya ang mga kaibigan ng biktima kung magkano ang ibinayad ito para traidorin ang kanilang kaibigan. Kasunod niyan, ang lalaking ito na nakamaskara ay naglabas din ng sarili niyang video kung saan ay inakusahan nito ang mga kaibigan ng modelo na nagkanulo dito.
Confiar es bueno, pero no confiar es mejor. Desgraciadamente le pasó a Valeria Márquez.
Ngunit kahit ano pa ang akusasyon na itapon sa kanya noong araw na napatay si Valeria, si Vivian ay mabilis na nagpost ng litrato nila ng biktima na may caption na "My precious little Guarita, I will love you forever, my girl. I never imagine a life without you. Without a doubt, I have an angel who will always take care of me. I love you, my Barbie." Ngunit ang mga tao ay mabilis siyang binatikos at sa comment section ay makikita na lahat sila ay sinisisi si Vivian sa nangyari kay Valeria. Sa dami niyang bashers ay hindi na nakatiis si Vivian at nakiusap ito sa mga tao na itigil na ang walang basehan nila mga akusasyon dahil alam niya at ng mga taong malalapit sa kanila na halos kapatid na ang turing niya sa biktima at hinding-hindi niya magagawa ang mga akusasyon na sinasabi ng mga tao. Pero ayon sa ulat, ang dalawa ay matagal na pala magkaibigan pero mahigit isang taon na ang nakakaraan, ang mga ito ay nagkaroon ng matinding away. Sa tindi ng kanilang gusot ay iniwasan ng mga ito ang isa't isa. Walang nakakaalam kung ano ang ugat ng kanilang pag-aaway. Pero sigurado ako na matindi ang issue dahil hindi lamang sila nag-iwasan. Pero kung maaari ay ayaw din nilang makita ang pagmumukha ng isa't isa.
Ayon sa mga kaibigan ng biktima, nitong taon lamang ay muling nag-usap si Valeria at makikita mo sa videos ng dalawa na tila kung anuman ang naging issue ng mga ito ay talagang naibaon na nila sa limot. Ang mga tao ay mabilis na pinuntahan ang mga social media accounts ni Vivian at doon ay mapapansin ang magarbo, maluho at sosyal nitong pamumuhay. Kaya ang ibang mga tao ay di maiwasan na magsabi na maaaring si Vivian ay sangkot sa mga iligal na gawain. Ang ibang mga tao naman ay sinabi na ang maaaring talagang mastermind ay ang dating live-in partner ng biktima. Sa kadahilanan na umuusad pa ang investigasyon sa kasong ito, ang mga otoridad ay hindi pa yan makumpirma. Pero lumalabas pala na sa likod ng kagandahan, tagumpay at pagiging edukada, si Valeria ay biktima ng pang-aabuso. Ayon sa ulat, nitong taon lamang ang mga followers nito ay nagulat nang i-post niya ang litratong ito ng kanyang mga hita na may mga pasa sa social media. Dito mo mapagtatanto na ang pang-abuso ay hindi lamang nangyayari sa isang babae na mahina dahil ang pang-aabuso ay walang pinipili. Kahit ang maganda, edukada at maimpluwensyang si Valeria ay hindi nakaligtas. Ang pagkatao nito ay ni minsan hindi inilabas o ibinahagi ni Valeria sa social media. Pero sa post ay nalaman ng mga tao na ang lalaki ay maimpluwensya sapagkat nagawa nitong mapatalsik o utusan ng management at security ng club na ito na palabasin at kailanman ay huwag papasukin si Valeria. Ibig sabihin, blacklisted na ito sa establishmento. Ayon sa salaysay ni Valeria, siya ay kinuyog at sinaktan ng mga security guard sa lugar na yon, kaya bukod sa kahihiyan ay nagtamo din siya ng mga galos at pasa. Ilang linggo pagkatapos niyang hiwalayan at mag-alsabalutan sa bahay na kanilang tinitirhan, ibinahagi muli nito ang screenshot ng usapan nilang mag-ex kung saan ay mababasa na ang lalaki ay hindi masaya sa pakikipaghiwalay niya. Nagbanta pa ito na hindi pa nakikita ng beauty queen ang totoo niyang ugali. Kumbaga, ang pananakit nitong ginawa ay parang introduction pa lamang sa kaya niyang gawin kay Valeria. Kasunod ng palitan nila na maaanghang na chat at text messages, ang 23 taong gulang na model ay hindi nahiya na ibahagi sa kanyang mga followers na nakakatanggap siya ng banta sa kanyang buhay. Ang pagsisiwalat niya na siya ay biktima ng pang-aabuso ay ginamit rin ni Valeria upang kumbinsihin ang ibang mga babae na kung sila ay nakakaranas o nakakatanggap ng pang-aabuso mula sa kanilang asawa o partner, ay dapat huwag silang mahiya at huwag ilihim ang kanilang nararanasan. At kung mahal nila ang kanilang buhay ay huwag silang mag-atubiling iwanan ang mga ito. Ngunit ang adhikain niyang yan ay natabunan dahil pagkatapos ni Valeria na mapatay, sa halip na malungkot, magalit at madismaya, ang ilan sa kanyang mga kababayan ay sinisi pa ang biktima. Sinabi ng mga ito na kasalanan nito kung bakit siya namatay, sapagkat mahilig si Valeria sa mga tao at lalaking sangkot at gumagawa ng iligal na mga gawain.
Ang ilan sa kanila ay nagsabi na ito ay di umanong hindi marunong pumili ng lalaki. Sa daming comments na ganyan ang dahilan kung bakit ang lahat ng news media outlets sa loob at labas man ng Mexico ay naniniwala na ang nangyari ay femicide o yung tawag sa pagpatay sa isang babae dahil sa ang killer ay hindi nagustuhan ang kilos, pananamit at pag-uugali nito. Pero kahit ano paman ang lumabas sa balita, ang kaibigan ni Valeria na ito ay naglabas din ng kanyang sariling video sa TikTok kung saan sinisi nito si Vivian. Ngunit sa totoo lamang, ayon sa mga Meksikano, ang nangyaring karahasan at pagpatay kay Valeria ay hindi na bago dahil tila normal na lamang ang patayan sa kanilang bansa at ang mga tao ay manhid na. Ayon sa balita, noong parehong araw na pinatay si Valeria ay napatay din ang dating politiko na si Luis Armando Cordoba sa isang cafe na malapit lamang sa salon ni Valeria. Simula nang pumasok ang taong 2025, maraming tao na ang napapatay. Pero kahit isang beses ay walang naaresto ang mga otoridad. Kaya naman ang mayor ay nagsalita at sinabi na hihigpitan nila ang seguridad sa kanilang buong bayan. As of this recording, ang prosecutor ay wala pa rin nakakasuhan sapagkat ang investigasyon ay umuusad pa. Pero tila mahihirapan silang mahuli ang salarin dahil sa maskara nitong suot. Tikom din ang bibig ng mga otoridad kung iniimbestigahan ba nila o hindi ang ex-live-in partner ni Valeria. Si Erica naman na empleyado ng biktima ay hindi naglabas ng anumang public statement. At katulad ni Vivian, pagkatapos maging viral ng nangyari kay Valeria, ang dalawa ay mabilis na ipinrivate ang ilan sa kanilang mga social media accounts para umiwas sa mga taong galit na galit sa kanila.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.